Wala po kayo narinig, mga kaibigan. Bakit kayo ganyan? Sirain ko kaya yung laptop.
Ayun,
Mini game.
meron tayong teaser dito from the film din. So, hingan lang ka namin ng reaction.
Reaction? Sa sarili ko?
Oo, habang pinapalabas namin to. Oo. Then, may mga binlip lines. Tingnan natin kung oo.
Alam ko. <laughs> Ano to? Editor ba ako?
What are the chances of finding one great love? At this time of age, parang ang hirap ng paniwalaan kung meron ba talagang one great love. Sino ba talaga yung one great love natin?
Well, I'm an old soul who still believes
Anong gagawin ko? Who still believe in...
one great love.
What? Still believe in?
Who still believe in true love? Is it? Tama ba?
Kasi part na yan ng human nature natin. Kailangan natin ng mamahalin.
At nang magmamahal sa atin. Para equal. Dapat equal when it comes to love.
Being in love doesn't really need to be complicated. There's no restrictions, no demands. Just love.
Ah. Ba't ang hirap ma-in love, no? Ang dami kailangan.
In love by choice. And no one stays in love by chance.
A chance.
Hinayaan kong ma-in love ang sarili ko sa isang taong binigyan ako ng atensyon at pagmamahal. Hindi ko naman alam kung mahalaga ba talaga ako sa kanya. Basta alam ko lang mahal ko siya.
Alam mo yun, yung hirap na hirap kang alisin siya sa isipan mo. And lagi kang nanghihinayang na bitawan yung memory na yun dahil
Wala po kayo narinig, mga kaibigan. <laughs>
Invite mo agad.
Ang inyong narinig ay katang-isip lamang at hindi po nararapat. This is SSSPG. <laughs> Langya kayo, ha? Love ang One Great Love. Hindi kami horror. Hindi kami manggugulat. <laughs> Bakit kayo ganyan? Yes, sa lahat ng mga Cinema Bravo followers, maraming maraming salamat sa lahat ng comments ninyo sa trailer namin. Sana, sana po ngayong araw ng Pasko, panoorin niyo po ang One Great Love under Regal Films. And I'm sure lahat kayo paglabas niyo ng sinihan, marami kayo mapag-uusapan. Kaya watch this bago kayo mag-dinner, mag-lunch, mag-merienda, and go out with your barkada, friends.
And loved ones or mommy and daddy. Kung sino yung great love nyo, isama nyo na sa pagnood ng movie. So, I'm sure mag-enjoy kayo. Thank you so much and bye! Merry Christmas and a Happy New Year. One Great Love, December 25.